Okay, good day sa'yo, Diwata.
Hello, good morning viewers. This is Diwata Fox Charing.
So Diwata, ano yung aabangan ng mga customers ngayon sa bago mong pwesto?
Aabangan nyo yung talaga namang bagong menu, bagong kitchen, bago lahat, bagong hitsura. So yun ang abangan nyo. Abangan nyo lang lagi kasi dito, um, medyo okay na yung pwesto natin dahil wala nang tearing. Dahil di ba kumpara natin doon sa kalsada na nakakaba talaga bilang isang may-ari dahil hindi mo alam kung kailan darating yung tearing, hindi mo alam kung kailan matatangay yung mga gamit mo. So ma- mabilis, madalas mangyari yan sa akin doon ngayon. Ang pinagkaiba dito ngayon, maganda na kasi may parking tayo, tapos mas safe na yung mga customer, lalo na yung mga gamit ko. At the same time, ang mga bago tayong menu ngayon. So abangan yung mga bagong menu ko.
Kung sakali, ah, anong yung mga bagong menu na yon?
Ay walang clue, eh, surprise ko na lang.
Hmm.
Iniisip ko kung anong menu ang ilalatag ko kasi meron pala ako ngayon tatlong menu. Um, Diwata Pares Overload, Diwata um, Pares Buto-Buto or Bu- Diwata Pares Bulalo at saka yung fried chicken na mabibili yan lahat yung tatlo na yun. Magdadagdag pa tayo. So abangan yun hopefully this week ma- magdadagdag tayo ng mas ano pa para mas maraming option yung mga customers natin. So abangan nyo na lang sa i-upload natin.
Liempo Diwata 'to.
Ah, Liempo Diwata lang yung pang, pinakapangalan niya.
Oo, oo.
Grabe, umuusok yun. So, yung pork.
100 po.
Ay,
Ah, yung isa?
Oo, unli rin po 'yan, unli rin.
ah, magkano? Isang daan?
Opo.
Unli rice.
May kasamang soft drinks din.
Opo, unli rin po ito.
Unli.
Di ba? Magkano? Ah, 100 din.
100 Opo, dalawang stick.
Dalawang steak tapos only rice.
Unli kanin, unli sabaw, may soft drinks na Opo.
Ah, only sabaw na rin. So itong isa pang ano guys, so bagong menu ni Diwata. Ito yung ah, Diwata Barbecue.
Opo, naubos 'to hanggang ano
Diwata, ano ba to? Pork barbecue.
Kanina may bago pa.
Yan, hello. Saan ba kayo galing, ma'am?
Valenzuela po.
Oh, Valenzuela pa kayo talaga kayo? So dinayo nyo talaga itong kay ano?
Straight from the school.
Dinayo nyo talaga.
Yes po. Hmm.
Ah, Fatima, okay. Ah, so naka, kumain na kayo tapos na kumain.
Mm, yes.
So anong masasabi niyo sa ano, sa Pares ni Diwata?
Sulit po, masarap. Sulit naman po, masarap. Malambot yung kanin.
Kung bibigyan ng rates na eh, si Diwata at bibigyan niyo 1 to 10.
9.5.
Yun.
Akin nine.
So nakailang sabaw kayo, nakailang sabaw kayo balik.
Isa lang. Isa lang po eh.
So lang, ba't hindi niyo inulit?
Hindi. Nakailang rice, nakailang rice, yun ang tanong.
Okay lang, right.
Isa lang din.
So lang, bakit hindi niyo tinry yung pangalawang sabaw, mas masarap? Dapat itatry niyo yun, pangalawang sabaw, pangatlo, mas masarap ng masarap yun eh.
Pangalawang sabaw pala.
Next time po.
Ako kumakain kasi una pare sa una, pangalawa, doon ko nararamdaman yung sarap sa kayo init.
Saan niyo pala nalaman itong ah, Diwata Pares Overload?
TikTok.
Ah, sa TikTok lang.
TikTok, kainin yung TikTok.
Hindi po namin lahat. Nasa FYP, nasa TikTok.
Lahat ng vlogger.
Lahat lumalabas eh. <laughs> Ay, di ba, na, nababalitaan nyo na nga itong ah, Diwata Pares Overload, no? So, mer sa ano masasabi niyo dun sa mga sumisira kay ano, kay Diwata?
Um, ano ba? Um, Wag na lang po niya pansinin.
Oo.
Basta go lang po. wala naman
Mm.
Sabi nga niya, pag wala naman bayad, sabihin niya, libre ko na lang sila.
magagawa yun eh.
Basta sabihin niyo, passer ako, libre ka. Tama?
Opo.
Napanood yung nga tayo.
Ayun, maraming maraming salamat. Taga Fatima pa yan, layo, Valenzuela, ano.
Salamat ha, hindi kayo. Maraming sila.
Thank you, thank you.
Bigyan natin pa.